Well, intro-intro muna tayo bago tayo sa ating panibagong video lesson. So kung napansin nyo, yung the rest sa mga videos na ginawa ko ay from apologetics videos ba, which is ang focus niyan syempre, uh, presenting the truth about Christian faith. So I hope eh, nakatulong po ito sa bawat isa, lalong-lalo, lalong-lalo po sa mga kabataan na nagsisearch po sa pananampalataya. Anyway, hindi ito, itong ngayon, itong itong ngayon, no? So, video lesson time na tayo ngayon. At nawa, mayroon tayong matututunan hinggil dito. So, kumbaga, konting intro lang naman, disclaimer lang kumbaga, medyo ang tagal ko na rin na hindi nakagawa ng mga video lesson content since then. Pero that's okay. So, sige, start na natin. Hello at welcome po sa ating panibagong video lesson para sa araw na to. Siya nga pala, tayo po ngayon ay nasa ikalawang markahan. Congrats po sa iyo, kabataan. Ngayon, marami pa tayong dapat matutunan may kinalaman sa iba't ibang paksa na ating mapag-uusapan ngayon. Narito ang mga sumusunod na paksa na ating pag-uusapan. Hindi nawawala riyan ang balagtasan. Yan ang una nating i-discuss o tatalakayin. Bukod dyan, pagsang-ayon at pagsalungat. Lalo na kapag ka nagpapahayag tayo ng mga opinyon natin. Siyempre, hindi nawawala yung, yung apat na mga uri ng akda na may kinalaman sa panitikan. Pero siyempre, bukod dito sa nabanggit ko na kanina na pagsang-ayon at pagsalungat, may isa pang leksyon na dapat nating matututunan. Yan ay denotatibo at konotatibong pagpapakahulugan. Para sa ating paksa ngayong araw na ito, tatalakayin muna natin kung ano ang balagtasan. At yamang balagtasan na lang naman ang ating pag-uusapan, sa aking palagay ay lalo pa natin kumbaga na maiintindihan kung ano ito. At kung halimbawa maghanap man lamang kayo ng halimbawa ng balagtasan, malaya po tayo na makahanap sa internet o kaya sa mga libro na, na babasahin. Sa paksang ito, tatalakayin natin ang balagtasan, maging ang mismong kahalagahan at kaligirang pangkasaysayan dito. Kaya tara at pag-usapan natin.
Ayon kay Obet Dionisio, ang balagtasan ay pagtatalo ng dalawang magkabilang panig tungkol sa isang paksa sa paraang patula, yung pagbigkas ng kani-kanilang katwiran na may angking sukat at tugma. Ito ay isang uri ng panitikan kung saan inihahayag ang mga saloobin at pangangatwiran sa pamamagitan ng mga pananalitang may tugmaan. Binubuo ito ng tatlong magtatanghal na may dalawang magtatalo o tinatawag din na mga mambabalagtas na magkasalungat ang pananaw at isang tagapamagitan o moderator na tinatawag na lakandiwa para sa lalaki o lakambini para sa babae. Mayroon ding mga hurado na siyang maghuhusga o hahatol kung sino sa dalawa ang mananalo. Siyempre, hindi rin mawawala ang mga manonood at tagapakinig na may kani-kanyang panig at minsan nga eh nakakaapekto o nakatutulong sa desisyon ng mga hurado. Gaya ng ibang tula, nagtataglay ito ng tugma, sukat at indayog. Kumbaga ang balagtasan ay balagtasan kumbaga ay parang debate ang estilo. Subalit, ang balagtasan na ito ay, siyempre, malatula ang dating. Inaasahan dito ang patalinuhan sa pagpapahayag ng patulang argumento. Subalit maaari din itong magbigay ng libangan sa pamamagitan ng katatawanan, anghang ng pang-aasar, pambihirang talas ng pag-iisip, at malateatriko o dramatikong pagpapahayag. Alam nyo kasi, kapag ka may kinalaman ito sa issue, mga paksa na pag-uusapan, natural lang naman na mayroong mga pagpepresenta ng mga argumento o ebidensya at marami pang iba. Ngayon, alamin natin ang ugat o kasaysayan ng balagtasan. Nang sa ganoon ay may, mayroon tayong matutu- matututunan may kinalaman dyan. Ang balagtasan ay isang bagong paraan ng patulang debate o pagtatalo na iba sa duplo. Nabuo ang konseptong ito noong Marso dalawampu't apat, taong labing siyam dalawampu't apat, nang magsama-sama ang mga makatang Tagalog at pinulong ni Rosa Sevilla sa kanyang tanggapan sa Instituto de Mujeres upang gunitain ang kapanganakan ni Francisco Balagtas Baltasar.
Ang pagkakabuo ng konsepto ay nagsimula kay Patricio Dionisio. Ayon kay Gerald Tapaya, sa mungkahi ni Dionisio, espesipiko ang tema ng pagtatalo na may sagutan na tatagal lamang ng ilang oras habang pinananatili ang tradisyonal na sangkap o bumubuo nito. Si Dionisio rin ang bumuo ng kauna-unahang piyesa ng balagtasan noong ikalima ng Abril taong labing siyam at dalawamput apat. Kaso nga lang, hindi ito naitanghal kailanman. Siya rin kung baga ang nagmungkahi na isunod sa pangalan ni Francisco Balagtas Baltasar ang katawagan sa nabuong konsepto sa pagtatalo. Iminungkahi naman ni Jose Sevilla na tawagin itong balagtasan, kung saan hinalupian ng terminong an ang apelyido ni Francisco Balagtas. Ang pinakaunang balagtasan ay itinanghal sa Instituto de Mujeres sa Tondo, Maynila noong ika-anim ng Abril taong labing siyam at dalawamput apat. Tatlong pares ng makata ang nagtalo na gumamit ng script. Si Rafael Olay laban kay Tomas de Jesus at si Amado V. Hernandez laban kay Guillermo Holandes. Siya nga pala, uh, dalawang pares ito, hindi po tatlo. Okay? Pagpasensya nyo na. Subalit, ang pangunahing pagtatalo ay yun, ito yung palang pangatlo, pasensya na, may pangatlo pala tayo. Yung pang, pangunahing pagtatalo o kumbaga main event o debate ay sina Jose Corazon de Jesus o kilala bilang Joseng Batute at Florentino Colantes o tinatawag na Kuntil Butil. Ano ang paksa? Bulaklak ng lahing kalinis-linisan, kung saan pinagtatalunan kung sino ang karapat-dapat sa dalaga. Pambihira. May kinalaman ito sa panliligaw yata ang naging paksa nila noon. Ah. Siya nga pala, walang naitanghal na panalo sa dalawa, kaya minarapat na magkaroon pa ng isa pang balagtasan. Pambihira, kumbaga may rematch daw ah. Naganap ang pinakamalaking pagtatanghal ng balagtasan noong ikalabing walo ng Oktubre taong labing siyam at dalawamput lima. Wow! Olympic Stadium sa Calle Doroteo sa Maynila nangyari yan.
At ito ay sa pagitan uli ni De Jesus at Collantes. Tinatayang walong libo hanggang labing limang libong katao ang dumalo sa nasabing pagtatalo. Kasama sa mga audience kumbaga si General Emilio Aguinaldo. Ay, pambihira, star-studded, no? Dito hinirang na pinakaunang hari ng balagtasan si Jose Corazon de Jesus mula sa piyesang Dalaga Noon at Dalaga Ngayon. Eh kaso, <laughs> naagaw ni Collantes ang korona sa sumunod na laban, labanan. Kaya dalawa na silang nakilalang hari ng balagtasan. Siyempre, nabawi ni De, ni De Jesus ang korona noong labing siyam at tatlumpu't dalawa. Eh, yun lang, hindi na nabawi ang korona mula sa kanya hanggang sa siya'y pumanaw. Tatlo lamang sa kasaysayan ng ating bansa ang itinanghal na hari ng balagtasan: Jose, de, Jose Corazon de Jesus, Florentino Collantes, at Emilio Mar na isang makatang taga-Bulacan. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, naging paboritong libangan at aliwan ng mga tao ang balagtasan. Nagkaroon ng iba't ibang bersyon o katawagan sa iba't ibang lalawigan. Pinangalan kay Juan Crisostomo o Soto, yun, no? Soto, no? Juan Crisostomo Soto o Crisot, isang makatang Kapampangan ang Crisotan sa Pampanga. Sana tama po ang aking pagkakabanggit. Sa Makata naman sa, ng Ilocos, si Pedro Bucaneg naman. At yung ipinangalan ay Bukanegan ng kanilang lalawi, uh, lalawigan. Nagpatuloy man ang balagtasan ng ilang dekada at kinagigiliwan pa sa radyo at telebisyon, siyempre, dumating yung panahon na nanghina. Naging patimpalak na lamang ito tuwing Agosto sa Buwan ng Wika. May mga ilang nagpapatuloy sa tradisyon sa paggamit ng orihinal na piyesa ng mga mangangatha ng balagtasan. Ngunit sa pamamagitan ng tatlong batikang makata, binubuhay nila ang tradisyon ng, pag, ng balagtasan ngayong ikadalawamput isang dantaon o siglo. Kilala silang tatlo bilang M T V ng balagtasan. Sina Mike Coroza, Teo, Teo Antonio at Vim Nadera. Ipinakilala nila, muli nilang ipinakilala ang balagtasan. Hindi lang sa iba't ibang panig ng bansa, maging sa iba pang bahagi ng, ng mundo. Ano ba ang matututunan natin dito?
Ang balagtasan ay may mahabang kasaysayan. Hindi po natin maikakaila na, na ito hanggang sa kasalukuyan ay masasabing naglalarawan sa karunungan ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa panitikan. Sa kasalukuyan, bukod sa balagtasan, syempre meron itong mga nagaganap din na mga debate o diskusyon. Sa kasalukuyan nga eh, meron di, sa YouTube nga halimbawa, mayroon tayong mga napapanood na tinatawag na flip-top battle o rap battle na malamang sa malamang ay aware dito ang bawat isa, lalong-lalo, lalong-lalo yung mga batang nineties na katulad ko, kasi at saka yung iba pang mga nasa millennial age ba, let's say, uh, taong twenty oh five, twenty ten, twenty fifteen, mga ganyang taon. Magkagayon pa man, masasabing ang balagtasan ay isa sa maituturing na mga uri ng panitikan na naglalarawan talaga sa karunungan ng mga Pilipino pagdating sa panitikan. Yun lamang po ang ating diskusyon sa araw na ito at nawa ay mayroon tayong natutunan hinggil dito. At paalala pala, syempre, eh, sigurado ako mayroon talagang magpapagawa ng mga performance tasks may kinalaman saan? Balagtasan. Kaya nga, ano't ano man ang mga paksa na pag-uusapan, nakadepende yan. Okay? Siya, yun lamang po ang ating talakayan para sa oras na to. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang araw. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video lesson.